There is no such thing as free lunch. Literal eh, no? Hindi, kasi, di ba, nag-iisip tayo, gusto namin maging progresibo, gusto namin maging moderno, may kapalit yan. Yun ang sabihin nun. Gusto mo yung isang bagay, idea mo maganda, idea natin ng society natin, ah, okay, to tama naman, di ba? Tama naman, may mga gains talaga. Pero may kapalit yun. Kaya sabi ni Pope Francis, technology now, which linked to business interest, is presented as the only way of solving these problems. In fact, proves incapable of seeing the mysterious network of relations between things, and so sometimes solves one problem only to create others. Kung nakakalimutan na natin yung ugnayan natin sa isa't isa at saka sa kalikasan, at masyadong tayong dependent sa technology, doon tayo magkakaproblema. Ito po ay mga project, mining projects sa iba't ibang level sa Mindanao. Paano po natin marireconcile na ito din yung mga areas na may mga tanim? At bukod pa doon, ang issue din natin, ito po ay mga produkto na ine-export. Hindi ito mga produkto na kailangan natin for food security. So, kailangan may dialogue, kailangan pagdesisyonan. Ano ba talaga gusto natin? Pagkain o mina? Pagkain at tubig o mina? Gutom na daw sila, Father. Ito ay ang Daguma Mountain Range na pinakita ni Father sa atin kanina. Sa Barangay Ned, agrikultura pa, no? Ang Barangay Ned. Pinakamalaking barangay sa Lake Sebu, forty-one thousand plus hectares. Itong sa Barangay Ned ay bahagi ng kabuuan na seventeen thousand hectares na coal operating contract na nabili ng San Miguel sa tatlong kumpanya. Binili niya noong twenty ten. So imagine, halos kalahati ng laki ng Barangay Ned ay pagkukunan lamang ng coal, ng uling. May, may ibang term pa ba sa uling? Uling din. Carbon? Carbon, coal, o basta yun. Um, ito po ay mula sa website ng D O E, Department of Energy. Parang pinapakita pa dito, uy, marami pa, marami pang mga coal na pwede makuha dito. Kung mapapansin nyo, yung pinakita ko po kanina na area, ito, Yan po ay bahagi ng Allah Valley Protected Area. Balik po tayo ha. Yung mga parang potential pa or nakikita at actual na kinukuhanan ngayon ay bahagi ng siya. At um, dalawa, actually, dalawang watershed ang um, bahagi ng dalawang watershed ang Barangay Ned. Yung Kabulnan River Watershed Reserve at saka ang Allah Valley. Naranasan po ang matinding um, naranasan yung matinding pagbaha, kaya at naaral na ang tindi na ng deforestation sa area na yon, one hundred nine percent, no, naging twenty-five thousand hectares daw yung natanggal na mga um, kapunuan, no, forest doon. Kaya binuo ang Allah Valley Landscape Development Alliance.